Magandang araw sa inyo mga kamangyan, mga kabutingting. Meron tayo ditong gagawing motor ito ng, ayan. Motor siya ng yung mananahi, yung Singer. <laughs> two H P, two hundred watts siguro yan, hindi ko alam kung ano yan. Tapos yung volt niya, ay voltahe niya ay two hundred twenty. Subukan natin, nakasaksak na, subukan natin siyang i-on. Kasi pag ito, pag ginanto mo yan, parang ito yung clutch niya, yung malambot siya yan, malambot. Malambot. Pero pag, yung, pag hindi mo ito binaba, naka-steady lang ganyan, matigas yan, ano, parang nakapreno. Yung parang clutch. Pag ganyan mo, malambot yan. Ayan. Subukan natin yun. Ano, umuugong lang siya. Wala. Yang tingnan natin yung capacitor nito. Kasi umuugong lang. Ito na yung kanyang luma. Subukan natin ikabit tong bago. Mas maliit yung U F pero wala, umikot kahit mahina. Para makita lang natin kung ayos. Atin munang i-off. Tapos isaksak natin. Subukan natin. Natin ng bagong capacitor. Kung gagana. Wala. Puro ugong lang siya. Yan, bali tinanggal ko itong kanyang clutch. Ayan. Ito, ito pala yung kanyang clutch. Ayan. Ngayon, ayos naman, lambot naman ng kanyang motor. Subukan nga natin siyang pandarin. Baka ang problema lang ay clutch eh. Subukan natin. Yun o. Ibig sabihin, problema niya lang ay clutch. Ayos ang ikot niya. Yan. Ano yung problema niya lang ay itong clutch siguro.
Bali, umandar siya, di ba? Nung tinanggal ko itong clutch, bago bagong capacitor. Ngayon, papalitan ko nga ito ng yung original niyang capacitor. Ipapalit ko dito sa nakakabit. Susubukan ko pag ito'y umandar, ibig sabihin ang problema ay dito sa clutch. Pero pag ito ay hindi umandar sa lumang original na capacitor niya, adi ito ang kakabit ko. Tapos ito na lang siguro ang clutch ang papalitan dito. Ito. Or malaman natin. Ayan, bali, binalik ko yung dati. Yung dati niyang original na capacitor, binalik ko. Tapos subukan natin kung aandar. So, umandar siya. Ibig sabihin, ito ang maging problema niya. Bali, tinanggal ko yung apat na tornilyo. Tingnan natin ito, baka may, mari-, may mangyayari pa. Chinek ko na lang muna itong kanyang bearing. Medyo tuyo na yung kanyang bearing. Medyo yun oh, matigas na siyang umikot. Pero wala siyang kalog. Tapos itong isa, bali dalawang bearing niya eh. Yun oh. Ito medyo magaspang na. Kaya gagawin ko na dito, lalagyan ko ito ng grasa para baka may remedyo pa, para hindi na gumastos si customer. Ang gagawin niya na lamang ay babayaran na lang ako ng labor. Hindi na si customer ay bibili ng pyesa. Subukan ko muna itong i-repack, itong dalawang bearing. Lagyan ko siya ng grasa para baka maremedyohan pa eh. Ayan. Tuyo na yung kanyang bearing. Wala nang grasa. Kaya siguro ay maganit niyang, maganit ng umandar. Ayan, bali ito. Nirepack natin yung bearing. Dalawa. Ito, isa nirepack ko ito. Isa. Ito yung pangalawa. Ganito ang pag-repack ng bearing para hanggang ilalim. Pasok sa loob. Ayan, bago mamaya, subukan na natin. Ano, bali ito na. Nakikabit na natin itong clutch niya. Ayan. Bali, nakapreno yung pag ganyan, nakapreno. Tapos, magre-release lang yan. Pag, yan, saka iikot. Original na capacitor ang gamit pa rin natin. Bali, ito na. Ating subukan na. Bali, nirepack natin dito yung bearing. Bago nilang isang itong mga shafting dito. Kaya subukan natin. Kanina hindi umiikot. Ngayon, puro ugong lang kanina. Subukan natin. Yan, naugong yan. Naikot na yung motor. Tapos dito, saka lang siya gagana pag yan. Ayos na. Kasi may belt ito dito eh. Yun.
Tuloy pa rin ang ikot niya habang nananahi bago tat gagana lang ito pag tinapakan na. Ganun lang. At uh, sana may natutunan kayo yung nirepack lang natin yung bearing. At uh, walang biniling pyesa si customer. Bali labor lang babayaran niya sa atin. Yun lang. Thank you.